Good day sa inyo mga kabiker. Welcome ulit sa ating channel at purihin ang Panginoon dahil makakapagbahagi na naman tayo ng tutorial. So ang tutorial natin ngayon mga kabiker is magmumula dun sa mga kabiker natin na nagtatanong. No? Actually meron na naman nagtanong sa atin na kabiker natin at sa pagkakataon na ito syempre ginagawa na natin ng video. Hindi naman tayo gumagawa ng imbento lang para mag-tutorial tayo. Mas mainam kung merong nagtatanong at kung kakayanin sagutin, sasagutin natin. Kaya ang ginagawa ko na lang mga kabiker, pag may nagtatanong, no? At itong tanong naman na to is makakatulong sa marami. Tulad na lang nitong kabiker natin na nagtanong. Ayan.
Sir, tanong ko po, hindi po ba masama sa motor ang kakadyot itutulak para paandarin? Sana masagot po.
So ang tanong niya mga kabiker, hindi ba masama sa motor na itulak o ikadyot para paandarin? So bago ko sagutin yan mga kabiker, hapyawan lang muna natin kung bakit ba kinakadyot yung sasakyan o motor. Usually mga kabiker, para lang talaga sa mga sasakyan yan, no? Kasi ang sasakyan kumpara sa motor, ang sasakyan is walang kick, no? Kung drain ang battery niyan, talagang hindi mo mapapa-start, no? Kasi siya yung magpapagana ng starter. Ang tanong, masama ba sa motor na itulak o ikadyot para paandarin? Kung ako ang tatanungin nyo mga kabiker, no? Masama, pero pwedeng gawin, no? So bakit? Kasi kung titignan natin mga kabiker, bakit ba natin gagawin sa motor yun? Para paandarin. So explain ko sa inyo ngayon. Katulad nitong Honda Alpha natin, no? Kasi declutch itong mga Honda Alpha. Usually pag ginagawa natin yun mga kabiker sa motor, yung declutch. So lapit tayo dito. Para sa akin mga kabiker, bilang nagkukumpany ng motor o gumagawa ng motor, para sa akin nakakasama talaga ginagawa yung pagkadyot o itulak para paandarin yung motor, no? Ano bang makakasama pag ginawa po natin yon? Karamihan naman sa atin pag yung ayaw mag-start yung motor natin, lalong-lalo na pag walang kick, push button lang ginagamit natin, kaya ginagawa natin yon. At anong dahilan bakit natin ginagawa yon? Yun kasi minsan natitingan yung mga balbula, no? May mga nakapatong, angat yung mga bulb natin, kaya kailangan nating kadyutin, no? Pero usually, kaya kinakadyot yung mga sasakyan dahil mahina yung battery. Kaya kailangan kadyutin, no? So para pag umandar, magkarga siya ulit. At syempre kung bakit nakakasama sa motor yon, syempre doon sa mga hindi nakakaalam ng mga pagkadyot at pagtulak para paandarin, nakasakay ka na, kakadyutin mo na tong motor, no? Usually, sa second gear, segunda, ka gagamit ng pangadyot pag itutulak ka. Ngayon, nakahawak ka sa clutch. At pag tinulak na yan, no? Tinulak na yan, pinakadulo na tulak, kailangan mong biglain na bitawan yung clutch para makadyot yung motor. Ganon. Diba? Tinulak ka ng ganyan and then Bigla mo siyang bibitawan doon at pag napaandar na, ibalik mo kaagad yung clutch para mabuhay. And then, neutral mo na. So, kung bakit nakakasama sa motor yan, naka-engage yung gear natin. Sa second gear, nakapasok. Kabiker, masama ba yun? Katulad nga ng sinabi ko sa inyo mga kabiker, no? Masama siya at pwede, no? Pwede siyang gawin kasi for emergency o no choice ka na, kailangan mo nang gawin yun. Alangan naman sa bundok ka, tapos sasabihin mo, sama naman yung sinabi ni kabiker, hindi ko na gagawin, no? Kaya nga pwede, pero masama. Yung mga sa kasalanan yan, no? Tayo, prone tayo sa kasalanan. Minsan, hindi natin nakakayanan yung mga bagay na tukso. Magkakasala tayo, pero take the consequences. So, ganun din. Masama siya, pwedeng gawin, at nasa sayo yan. Para sa akin kasi makakasama kasi yung gear, no? Nabibigla, no? Kasi pinoforce mo siya. Kaya nga sa mga motor, meron na tayong kick. Ngayon, kung wala tayong kick at mahina yung battery natin, push button lang yung gamit natin, talagang gagawin natin yun. For the sake lang na umandar yung motor natin. Pero kung meron naman tayong kick, bakit natin kakadyutin? Kwento ko lang sa inyo mga kabiker, no? Minsan may tumawag sa akin dito, isang tricycle na hindi mapaandar. O pinalitan na na yung gas, nilinis na yung karburador, chinok, ayaw umandar, no? So ang ginawa ko, pinatulak ko, kinadyot ko, so umandar. Kasi yung mga bagay na kinakadyot talaga, na kailangan ikadyot o itulak, yung mga natingahan na balbula. May mga pumatong sa balbula, ibig sabihin singaw yun, no? Hanggat may singaw yun, hindi talaga aandar yung motor natin. Kahit anong gawin natin. Eh, nakapatong yung dumi sa balbula. Diba? Kung titignan nyo yung mga balbula, parang mushroom. Pag angat yun, singaw pa rin yung gas, no? Kaya nga ako mga kabiker, hindi ko kayo kukonsintihin doon sa masama, no? Pero pag ginawa natin, syempre ang mahihirapan yung motor natin, no? Alangan naman sabihin ko sa inyo na masama at hindi nyo nagagawin. Kaya nga hinalimbawa ko pag nasa bundok kayo, no? At siraan kayo ng kick or battery operated yung motor nyo, wala siyang kick at battery lang nagpapagana. So kailangan mong ikadyot yan. Kaya pwede siya. Pero ang masasabi ko lang mga kabiker, pag ganun naman na wala talaga tayong cake o talagang hindi na natin binilihan ng cake at parati na lang natin gagawin yun, kakadyutin para umandar, talagang makakasama naman talaga sa makina yun. Kasi pag nagkakadyot tayo ng motor, naka-engage yung gear, no? Ibig sabihin, nakasigunda. So nakapasok yan. Pero meron akong i-share sa inyo para safe yung pagkakadyot nyo. No? Ginagawa ko kasi pag kinakadyot ko tong motor, pag natingahan ha, pag natingahan lang, hindi ko naman kinakadyot to para mag-start naman siya, may push button naman siya. Maliban lang pag naputulan kayo ng kabitan ng kick, talagang kakadyutin. Minsan ang ginagawa ko, katulad nung mga ginagawa ng mga pang-drag, dito kinakadyot sa gulong. No? Kinakadyot dito.
La.
Ginagawa ko yan doon sa mga walang clutch, no? Like yung mga wave. Doon sa mga declutch, syempre ang gagawin mo para safe ka, wag mo muna siyang ikakambyo segunda, no? So, magpatulak ka ng mahabang mahaba and then tatimingin mo siya sa pinaka-area mo na kakadyutin, doon mo siya simplihan na i-clutch at ikambyo para makapasok na yung segunda. Kasi mahirap itulak pag kakadyutin itong mga motor. Mahirap siyang itulak, lalong-lalo na pag nakakambyo siya, mahirap itulak, di ba? Na-experience niyo yan. So, ang gagawin mo muna, naka-neutral siya, magpatulak ka para makabuelo siya. And then, sa bandang dulo, simplihan mong i-clutch, and then ipasok mo. Hindi siya mahirapan nun. No? At meron ka pang konting area na pagkatulak sa'yo, dun mo siya kadyutin. Mas safe yun. Nandiyan naman yung jump start, no? Kaya nga gina-jump start yung mga sasakyan para mag-start yung sasakyan na na-drain yung battery, no? Pero balik tayo dun sa masama, no? Masama naman talaga kasi gear, no? Pero hindi ko sinabing hindi na pwede. Pwede pa siya. Kung tatanungin yung mga mekaniko sa mga sasakyan, talagang ginagawa nila yan, kinakadyot nila para umandar. Pero bakit pa natin kakadyutin sa motor natin? Hindi naman tayo nag-emergency, hindi naman tayo naputulan ng kick, hindi naman tayo battery operated, no? Meron naman tayong kick, no? So para sa akin, masama kasi sa gearings yun. Pero pwede siya. So neutral lang tayo mga kabiker kasi pag sinabi nating masama, hindi na siya pwedeng gawin, no? Hindi naman. Pwede pa rin siyang gawin, nga lang ang maapektuhan yung ating mga gearings transmission, no? Kaya yung mga nagdra-drag racing, di ba? Hindi na sila gumagamit ng kick. Kinakadyot na lang dito sa gulong at kailangan nilang alalayan sa may clutch. Kasi kung makikita natin sa mga forum, sa mga sasakyan mga kabiker, risk talaga yung mga ganun na ginagawa. Emergency, pwede natin gawin yun. At doon sa nag-comment na si RR Pon at sa mga nakakapanood ngayon at sa mga kabiker natin, huwag kayong malilito. Kabiker, masama naman pala. Hindi na namin gagawin. Hindi. Kaya nga sinabi kong pwede, no? So, for emergency, pag wala kang kick at battery operated yung motor mo at natingahan yung valvula mo, kailangan mong i-apply ito yung pagkakadyot sa motor. Disclaimer lang, no, doon sa mga nakakapanood, kung meron po kayong mas best na suggestion, comment na lang kayo dito sa video natin. So, yun lang mga kabiker. I hope na meron kayong natutunan doon sa mga katanungan. Isang bagay na nagkaroon na kayo ng idea kung ano yung gagawin nyo. So, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. And then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin.